Yes, good morning. Dito kami ngayon sa isang spot. Ang araw ngayon ay Sabado. Brownout sa Iba, Zambales. Kaya naghanap kami ng maispatan na kung saan kami mag-aagahan. So dito kami sa isang lugar dito sa may Palawig. So kasama namin din si Jacob, tropa natin. At nandun siya sa duyan sa may puno. So makikita natin yung puno. At ito, nasa ilalim siya ng puno. So papakita ko lang saglit ang ating tropa. Yan, nakasabit na yung malupit at mabisang pink gorilla hammock. Yan si Barry, say hi.
Hello.
Yan. So, okay. So ito yung spot na aming pinapwestuhan ngayon. Habang nakatingin sa malawak na lupain na kung saan ay libre mag-spot. Sarap pag libre, no? Ayan. Sana lang yung mga napupunta rito, hindi ko lang pinapakita sa video, medyo maraming nag-iiwan talaga ng kanilang mga siguro mga dalang pagkain, mga pinagkainan. Sana ay pag-uwi na kayo, bitbitin niyo yung basura para panatili natin yung ganda ng lugar na ito. Ayan, so good morning. At mamaya ay kami naman ay uuwi at manananghalian. Sarap, no? Umagahan, tanghalian, hapunan, matulog. <laughs> Ayan. Hindi kasi meron kaming kasama ngayon sa tindahan. So siya muna ngayon ang aming karelyebo. So kami naman ngayon ay narito para maging balanse ang aming oras, ay makapagbigay ng moments. Kasi ang tawag ko dito moments sa ating mga mahal na pamilya. Ayan. So sana kayo din magkaroon kayo ng oras sa inyong mga loved ones. Kasi you never know. O, di ba? English. <laughs> Parang kanta yan eh. We never know kung kailan, hanggang kailan tayo dito. So enjoy. Tsaka magpasalamat tayo sa araw-araw sa Panginoon. Ayan, muli, good morning.